Yo, what's up mga bossing? For today's video mga boss, so nagpanit ta dari kamuting kahoy mga bossing. So kay maligo mo lagi kuno nig dagat ro mga aliwang, mao ning magpanit og tingkahoy. So pasensya na di sa atong tingog no, nga grabe gid kapagaw. O kana diha nagpanit na miya nagtingkahoy mga boss. Naong sa aliwang oh, nagmugtok lang. Pagpasensyahin na lang akong naong diha mga bossing nga mura ginag na hiwi kay grabe mo kagahi panitan din ning tingkahoy diha nga lagat. Pasensya pasensya na jud ninyo og salamat sa mga nagsuporta nato dira no nga walang sawang suporta. Thank you, thank you so much sa inyo ha tanang mga bossing. So mao na akong kuyog mga boss, si Boss Noel, si Boss Rinand. Na, na po si Agaw nako diha. Nag-obra siyang motor. Sa mao na namong gipanitan mga bossing kay mga ligo mo kuno lagi dagat ron. Oh no, kita gini ninyo mga boss nga grabe kagahi panitan sa tingkahoy no. Naunsa na guro nang naong nako anang nga mura mga nangitakan og kabayo. Pasensya na po mga boss no, kay first time na to mag voice over. <laughs> Grabe kalisod. Og dirang dapita mga boss, hapit na human.
Eh, kalabit bata. Katawa. Hmm? Ato ta dito?
Og dirang dapita mga boss, ning tudlo na akong anak dahil no nga moadto na kuno mi didto ro dapita. So grabe gid niya kalingaw rong adlaw kay nakit-an gid niya ko niya holiday. <laughs> Salamat kay be. Ug aning dapita mga boss, ato nang ukban nitong kaldero nga gibutangan pag itlog sa aliwang oh. Unsa naman na?
Oh, mga motor re, oh, grabe nagipagkargana.
Unsa na niya oh. Akong pinakamahal, wa pa na ko mag-obra. Pinakamahal ang
Oh, sheriff, open human.
Sige. Sa nakadaldan ko dai. Ani ko sa kajanjan ko no. Nakaroon lang ug wala na dili nimo gana ya.
So aning tungura mga bossing, patubang na mi ani sa dagat no. Nung tawa ra ko na mong dala no, grabe kalisod. Oh, pagdulhog pa lang dire oh. So kamo ani mga bossing, moagi ba mo ani dalana og di ninyo sa nati. Grabe mga bossing, tan-awa ninyo ug unsa ka gamay ug unsa ka dako ang dala namo diri. O diri dapita grabe kalisod ni dani kay no grabeng gamot sa kahoy. Di gid masarngan og imong dali-dalion, masangit kina imong brake sa motor. So dihang dapita oh, tawa kita gid ninyo oh na. Grabe ang kameraman ako gatuyok pa. So mao ni mga boss ang mga dalan diri diri no, tanawa. Grabe gina lisura gyud padulhog diha sa ubos. Babaw diha na mga bossing na dira mong balay.
Ug daring dapita mga boss, naglibog nag-asa na mo pasakyon among ugangan kay grabe gid kagamay sa among motor. Ug dani mga boss, tanawar ko nang naong sa aliwang oh. Nagmugtok na pod, patubang na gani. Pag abot na mo sa dagat mga bossing, mao na imong giobra, naghiwa sa limonsito, sibuyas, ahos, o nagmarinate na ta aning karne nga ato sugbaonon. Grabe kalingaw gid ang tripping ron mga bossing kay naabot gimig dagat nga wa damha ba, kalit-kalit nga desisyon maabot ra gid ka mga bossing. <laughs> Tanawa mga bossing, gipos ana og limonsito ang karne. Makita ginato diha mga bossing. Og ay lang pansina diha nga hugaw gyud kay ng mga kuan nato kay naa ra gid nato gibutang ana pong yuta o naa po tay tingkahoy diri mga bossing, mao na atong gipanitan ganina sa intro.
Asa dita og dita. Ha?
Ano na dong? Kana duha, duha na, kuhaan na na duha.
Ini kan.
Na.
Kuan pa kuan pa gyud ning sanay ning balibas.
Anang mga bossing, na gisugba na ni Boss Noel ang karne nga atong gi-marinate ganina no. To ta makita ginyo mga bossing, grabe gikamot ra man sa aliwang. Ninglantaw pa gid sa kamera na unsa day ka. Tanawa gud na ninyo mga bossing, og gikamot ra gid na niya mga bossing kay grabe gid kuno nakalimpis yung kamot. O Boss Rinan, o ugangan namong laki. O si agaw na mo nagbike-bike na pod ni dire, mura ra ba pud kabalo mo bike. Ug aning dapita mga boss, nangaon na day mi anis. Thank you for watching mga bossing.